Hello guys, um, ako nga pala si Ampoy. So ngayon guys is tuturuan kita kung paano magpasaload sa Globe or T M. So first, punta tayo sa messages guys. Ayan po. Pagkatapos niyan guys is i-click lang po natin yung plus na nasa ibaba po guys, or write message. Ayan po. Ilagay lang po dito yung number na sindan mo ng load. Ayan. Halimbawa, zero nine. Pag ganito po guys, pag zero nine, imbis na zero nine, palitan lang po natin yung zero ng two. Ayan po, kung mag-send po tayo ng load sa kaibigan natin. Halimbawa, two nine six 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 five three eight five five six. So, ayan. Ayan po guys, kung mag-send ka po ng load guys. Imbis na zero nine, gawin lang po natin yung zero nine sa two nine. Ayan po. Ayan. Dito naman sa message guys is, ang ilagay mo po dito guys is yung amount na ibigay mo. Halimbawa, one hundred, fifty, or thirty, or twenty. Any amount na gusto mong ibigay guys. Halimbawa, sa akin lang po guys is, ang ibigay, ang ibigay ko sa kanya is ten. Kasi halimbawa lang po ito guys. Tapos isend mo lang po yan. Pagkatapos ng masend mo guys is, mag-message po siya. Ayan po. Mag-type ka lang po dito ng yes. Dapat yung, yung ten pesos mo na load guys is dapat may sobra na piso kasi kumukuha siya ng piso or kaltas sa pag-send mo ng load guys. May kaltas sa na piso. Ayan. Or, or small yes, pwede din. Ayan, send mo lang po yan. So, yan lang po guys. Yan lang po mag pasaload sa Globe or T M. So, hanggang dito na lang guys. At sana makatulong po ito sa inyo. Salamat sa panonood. God bless.